Hello guys. Tara samahan ninyo ako para may laman naman yung ating yung video. Huwag na lang tayo panay panay ano short video. Kailangan natin dagyan yung ano yung long video kahit sumayaw sa'yo lang tayo. Emergency, emergency. Emergency, emergency. Emergency, emergency. <laughs> <laughs> wah, wah, it's me, my jowa Wah, wah, it's me, my friend Wah, wah, it's me <laughs> Ayan, hello Magandang hapon. Shout out

panay kain eh. Kaya ayoko mukbang-mukbang na kasi lumalaki yung chan <laughs> Sobra. Kaya kailangan ko magdayo para para hindi mabigat yung katawan sa pagsasayaw-sayaw natin. <laughs> Ay. Sige na guys, pinawisan na ako at napagod na ako. Kaya bye, bye na. Maraming salamat.